You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So, today is Saturday. Hey, Bruno! Nagawa nun. May nabol silang ano, ibon. Okay, ibong ano lang, ligaw. Kala ko kalapate. So, yun na nga. Today is Saturday. And start na ng ating ano, tawag dito, pagwawalay ng ating mga young bird. So, ang una nating iwawalay, yung anak ni 07 na ating first champion dito sa ating ano, sa ating kampo, sa mga since day one, kilala nyo kung sino si 07, pero sa mga hindi pa nakakilala, siya yung first place natin noong 2020, unang karera natin nung taon na yon. <clears throat> Kasi nagsimula tayo ng 2019 June. Tapos breeding tayo ng 28 ng December noon para sa Young Bird season. Hey Bruno, stop! Gusto lumabas si Bruno, baka makawala. Come on! Ba, yun na nga, ito yung kanyang young bird. Kakababa ko lang. Alright. So, paano nyo malalaman at kung kailan ba dapat winawalay na yung mga young bird? Kapag ka ganito na. Wala nang, ano, kumbaga sarado na yung kanyang kilikili. Yan. Maliit pa siya, pero okay na siya. Yan. Dugong bughaw na naka-X kay Gold Mexico. Yan. <clears throat> So, ring number 300. Pang walo price natin. So, tingnan natin kung anong ipapakita ng ating ano, first young bird dito. Ito yung pinakapanganay sa lahat ng young bird. 300. Yan. Tapos, ito naman yung ano, ikalawang winalay natin nandito sa taas. Come on. Ito naman ang ating ikalawang iwawalay. Si 305. Yan, si 305 naman to. Hindi ko alam kung nasa si 302, 3, 301. Basta nandiyan lang mamaya, makikita natin yan. Alright, si 305 Blue Bar. Yan. Bali, kay ano naman to, sa pinaka <clears throat> golden breeder natin na hen, na dugong bughaw. Yan. Dugong bughaw, tapos na nakapare siya kay ano, sa apo niya na si Blue Bucket. 3 times money winner, 10 overall sa Blue Bucket. Kaya pangalan niya Blue Bucket. Yan. So, nestmate ni ano yun, ni first place natin ng Texas Dash Cash 2022 first place champion. Yan. So, ito yung ano, yung bali apo, inbreed to sa apo. Yan. So, tingnan natin. Uy, laki. Malaking ibon to. Tingnan natin kung ano ipapakita ni 305. Yan. Yung sa 300, ito si 305. Alright. Blue bar.
Lagay ko lang, baka makalimutan ko eh. 305. Yan. Tapos, yung dalawa, <clears throat> kagigising lang natin. Ito naman yung dalawa. Kasi apat na pala na ilalabas kong young birds. Ito naman si 304. Ayan. Anak naman to ni Sweetie Babe tsaka ni Louie Rodriguez. Yan. Shoutout kay Louie Rodriguez. Bali, full sibling naman to ni Texas Dash Cash, first place natin, tapos ni Blue Bucket, 3 times money winner, 10 overall. Yan. Bali, ano ba yan? Pamangkin ni 07, apo ni Kobe, yung mga sinaunang ano natin, mga winner. Kumbaga nakapasok na dito yung mga ano talaga, yung mga winner line. Yan. Ayun, oh. Alright, tapos ang kapatid ay ito. <clears throat> Si 304 yon. Tingnan natin kung ano yung magiging, kung ano yung papakita ni 304. Tapos ni 303, nestmate ni 303. Ay, ni 304. Yan, Sweetie Babe, Louie Rodriguez. Dugong Maharlika. Yan. Full sibling ng first place natin. Meron ako diyang ano, full sibling na ito, 2024 ring ban. Pero hindi siya nakakapistrano. Ring ban, naka ano siya, naka ATB, ring ban, money ring ban siya kung tawagin, pang over race. Pero di ko na siya mailalaro sa over race dahil busy ako, mabibisi tayo, tapos di natin matututukan yung training ng over race na naman. Tsaka nagkakagulo sa ano namin, sa club namin, masyadong madrama sila doon na tag dito, parang yung presidente namin umaayaw na sa stress. <laughs> Kahit ako, aayawan ko din yun kung lahat sila puro reklamo, wala naman napapala. Kumbaga wala ka naman nakukuhang pera, di ba? Alright, so ayun na. <clears throat> Tapos ang ikatlong iwawalay natin na ano, ay kaapat pala. Lima, lima pang lima. Yun, ito, okay na to. Pwede na itong iwalay. Maliit pa, pero pwede na itong iwalay. Yan. Okay. Ito medyo maliit pa, pero pwede na itong iwalay. Iwawalay ko na yung mga young bird kasi nag-iitlogan yung mga ano, mga tol. Yung mga nanay tatay nila nag-iitlogan na naman. Ito, sakto lang. Pero alalayan ko na lang to sa kain. So, ito naman ay easy. Sama-sama na yung mga young bird dito. 311. 311. Anak ni ano, ni champion natin, ni first place sa Texas Dash Cash. Kasi mga nakasalang dito, mga ano na eh, mga legendary money winner na natin itong mga to. Yan. Sa awa ng Diyos, di pa tayo nasa zero. Simula ng 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. Sana itong 2025, mas maganda pa yung maging resulta. Yan. Ito ay si 311.
Yep, 311. Anak ni ano, anak ni Dash natin. Tapos nakasalang kay ano, sa tita niya. Sa tita niya. So lagay ko muna, baka makalimutan ko eh. Texas. Tapos 22. 22. Tapos 311 yung anak nila. 311. 311. Tapos siguro yung sa 310 o 312. Tingnan natin. Ayan. <clears throat> Excuse me, Papa. Yun. Alright. Ito si 3. Si 310. Ito yung nag-iisang ano, blue bar white plate natin. First time na may lumabas na ganito sa mga ibon natin. Siguro throwback. First time natin makakapaglaro ng ganito na may blue bar white light. So, tignan natin kung ano yung magiging resulta ni 310. Yan. Pwede na itong iwalay si 310. Yung isa, yeah, 310. 310 blue bar white light. Tapos yung isa, ano bang kulay ng isa kanina? Si 310 blue bar. Blue bar yun, alam ko eh. Blue bar. Yan. So, mga nandito kasi talaga, ito sa first section natin, related family. Bali, di pa tayo nagpapasok ng ibang bloodline maliban kay Louis Rodriguez. Yan, nagpasok tayo ng kay Louis Rodriguez noong 2023, parang ganon. No, 2021. Kaya nakapagpalabas tayo ng 2022 first place din. Yan. So magandang ano yan, magandang simula din ulit yan sa atin. Pero di tayo basta-basta nagpapasok kasi rito ng mga bloodline. Dahil sabi nga ng mentor ko, shoutout kay ano, kay Sherwin Tolentino. Siya yung gumabay sa atin noong 2019. Lahat ng sinabi niya, sinunod natin. Lahat ng mga about sa ano, tag dito, pati sa ano, sa tag dito sa ring ban. Isa rin niya sa mga dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng perso ring na Capistrano Loft. Dahil sabi niya sa akin, napakagandang mas done in the future yung ano mo, yung gagawin mong ano, gagawin mong talaga ng aso natin. Yung gagawin mong ano daw, pedigree is puro Capistrano ring ban yung nakalagay doon. Kaya yung mga ATB, meron tayo dyang 6 na ATB, 7 yan eh. Yung isa hindi ko siya maibenta ng maganda dahil off color siya, tapos hindi ko pa siya nasubukan. Kumbaga Trenton.
Trenton lang siya. Kumbaga, ayoko naman magbenta ng alam kong lalaro ka sa one low price tapos bebenta kita ng hindi ko subok. So kasi ang pinaka-goal ng kampo natin is makapaglabas tayo ng lahi ng ibon natin tapos makadali yung makakakuha sa atin. Kasi napakasarap sa feeling nun mga tol, na nagbenta ka ng ibon tapos yung napagbentahan mo nakapagpalabas ng winner, napakagandang ano yun, na record sa atin yun. So nung 2023 may mga nailabas tayo, tapos 2024 may mga nanalo sa mga nakabili sa atin. Hindi man ganun kaganda yung ano, tawag dito, kami kalakihan yung nakuha, pero naka-score. Ayun ang pinakamahalaga kasi it's better to nothing nga. So, maraming salamat doon sa mga nakakuha sa atin tapos nag-aano sa atin, tawag dito, nagre-report pa rin, ina-update tayo. Tol, yung ibon mong nakuha ko sa'yo, ito nakapaglabas ng winner, money winner. Yan. So, siya nang bahala kung ano i-cross niya, pero para sa akin, mas maganda sana kung dalawa na yung kunin mo sa akin para subukan mo sila pagparisin din para both bloodline natin. Tapos, kapag hindi sila naglabas, pwede mo silang hiwalay. Yan, hiwalay mo sila na ano, tawag dito, pag hiwalay mo, basta ang ipapares mo is meron ding ano, may resulta din. Mas maganda yon. And then, ito yung guarantee na inaano ko sa kanila. Ito yung ginagaranti ko sa mga kumukuha sa akin. Meron na akong warranty. Oh, di ba may warranty? Pag hindi siya nakapaglabas ng winner sa'yo sa 2 taon, pwede mo siyang ibalik sa akin, papalitan ko ng bago. Basta buhay yung ibon. Pero ikaw gagastos sa shipping. Siyempre, tol, yung ibon mo hindi nag-perform. So, gawin natin, 2 taon, di ba? Kung kailan mo siya sa akin nabili, basta ganun din yung after 2 years, di siya naglabas. Kasi ang pinaka-goal ko sa isang breeder, makakuha ka ng 12. Sa isang, like first year mo, makabreed ka ng 6. Tapos the next year mo, 6 ulit kasi 3 clutch ang susubukan mo. So, kapag ka walang lumabas sa 12 na yon, tol, walang lumabas sa 12, sige, palit tayo. Papalitan ko yan ng bagong ano. Yun ang pinakaano natin na warranty natin. 2 years. Breed mo siya ng 2 taon kapag hindi siya nakapaglabas. Palitan ko. Basta buhay yung ibon. Yan. Alright, so, nailagay ko na ba? Ilan na ba yan? 2, 4, 6. 6 na. 2, 4, 6. Okay, so, teka lang, wala ka na palang tubig, papa. Konti na lang. Yup.
May mga itlog na kasi ulit. Kaya sabi ko nga, walay ko na itong mga to. Alright, eto. Tingnan ko lang. Come on. Ito, pwede na itong iwalay mga ganito. Okay, ito naman ay anak ng pinaka-main dugong bugaw natin, ang cock. Isa sa mga golden breeder natin mga tol. Ito si 308. Yan, 308. Blue check. Yan, 308. 308. Dugong bugaw. Bughaw na lang. Cock. Tapos, nakapares kay Anina. May itlog na naman si Anina. Anina. Si Anina, sa mga di nakakakilala kay Anina, si Anina is first place, first drop, equal money, 8 seconds lang yung kanyang behind sa the first place. Kumbaga, sabay-sabay sila, sa pagpasok lang sila nagkatalo. Alright. So, 308. Teka lang, Papa. 308, tapos, come on. Oh, nasa likod. 308, tapos si 309. Ganda, laki ni 309, boy. Yan, oh. Blue check. 309, blue check. Blue check. 309 blue check. Yung isa, di ko na ano. Blue bar ba yung isa? Oh, si 308. Teka lang. Hindi ko napansin. 308. 300. Oh, maliit pa yun eh. Nasa na yun? 308. Yeah, blue check. Blue check sila parehas. Blue check. Yan. Meron na tayo 10 dito. Tama ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, 8 pala, 8. So, doon tayo sa kabila naman. Update ko kayo sa next video natin kasi masyado namang mahaba sa kung itutuloy pa natin kasi meron tayo doon I think 10 na young bird na nandun. Yan. Kung di ako nagkakamali. Kasi 20 na yung ano natin eh. 20 na yung ating mga young bird. Pero yung mga ready na iwalay doon is ano na, parang yung apat kasi, yung anim kakapisa pa lang. So dalawa pa lang pala yung nandoon na pwede natin iwalay. Alright, so ang gagawin ko, pagpapahingayin ko na to sa subo. Kasi itong mga to buhay na to. Ang kailangan na lang nilang magawa is Maisama ko sila dito sa mga flyer natin na kumakain. Pero syempre, hindi muna ngayon. Ire-ready ko muna sila rito. Pag nakikita ko na silang nakikipagsiksikan, itong mga to, nagsisiksikan na silang kumain. Kumbaga, ano na itong mga to, nakikita mo na pag naglagay ka ng pagkain, nakikipag-agawa na sila, nag-aagawa na sila. Tsaka ako sila isasabak doon sa, ano, tag dito sa mga flyers natin. Ang pinaka-purpose ko naman doon, ma-immune sila sa kung ano man meron mga dalang bakterya itong mga nandito. Kasi lahat yan may mga kanya-kanyang bakterya. So, may mga kanya-kanyang ano na yan, sakit na nasa loob. So, yun isa sa mga purpose natin. Maisama ko sila doon. Siguro mga next week. Kasi syempre kakawalay pa lang natin ngayon. Tapos, pagka nakikita ko na sila nakikipagbakbakan, doon na sila. And then, kailangan hindi sila masisingitan. Dahil una sa lahat, kapag pinadala mo to doon sa one low race ng ganito lang, kakawalay mo pa lang, nakita mo umiinom, nakita mo kumakain. Tapos, bigla mo silang, biglang isinama ng sa one low race na madami. Yung iba kasi na-stress, nabibigla. Kumbaga parang nagugulantang sa dami. Kasi biglang lawak, biglang dami ng ano, ng kasabayan sa pagkain. So, doon sila na-stress. So, dapat sa loob nyo pa lang, para sa akin mga tol, sinasanay nyo na sila. So, di baling magkasakit na sila rito, at least alam mo mahina. Yung, siyempre, kapag nagkasakit na yan, paano pa ipapadala? Ibig sabihin, hindi siya tatagal. Para sa akin kasi sakitin na siya eh. Pero depende pa rin yan sa paniniwala ng panshir, siyempre. Kanya-kanyang paniniwala yan. Pero ako, proven ko na kasi mga gantong ano, diskarte. Like, lahat ng ilalagay ko doon, makita ko malakas, maganda yung tindigan, maganda yung purpose ng ano, ng kanyang galawan. Pinaka una sa lahat, ang pinaka gusto ko yung nagmamasid. Bata pa lang, nagmamasid na. Ano yun? Tawag dito, good sign yun tulad nito. Tingnan nyo. Papakita ko kayo sign. Oh, teka lang, teka lang, buddy. Eto. Nagmamasid lang siya mula kanina. Tinitingnan ko siya dyan sa paligid ko. Tsaka tingnan yung tindigan. Di ba? Halatang ano eh. Tawag dito, halatang donation ng <laughs> babayad natin. Hindi, joke lang. Alright, so one low price. Ito yung first clutch natin. First team na ipapadala natin. So lahat to papuntang kabundukan. Yan kasi yung ating lahi ng mga young bird dito is okay naman sila sa ano, sa patag.
Nandun sila sa 10% sa patag, pero may kabagalan ng bahagya. But, umuwi at umuwi. Pero kapag kabundukan naman, tulad ng mga California side, dyan yung sila makikita na habang lumalayo, bumibilis. Yun ang ano ko dyan, tawag dito, kagustuhan ko sa mga ibon natin. Pang ano sila, tawag dito, pambundukan. So, isa good sign yun para sa akin. Kabundukan ang kanilang kaliparan, di ba? Ang kanilang territory. Yan. So, sa next vlog natin, yung kabila naman, pero iba-vlog ko na siya para di na tayo masyadong mahaba na. Kasi mahaba na tong 20 minutes para sa akin. Pero syempre, maraming salamat para sa mga nag-aano sa atin, tawag dito, nakasuporta, sa mga nagsishare palagi, nagko-comment. Comment nyo nga rito sa baba kung tagasan kayo para malaman ko kung saan ba umabot yung ating video. Yan. Tsaka kung ako sa inyo, parang di magiging mailap mga ibon nyo, hawak-hawakan nyo sila habang bata pa lang. Yan. Diyan nyo rin mararanasan yung mga magiging maamo sa inyo. Alright, so siguro hanggang dito na lang. Please comment below para malaman ko lang kung tagasan kayo. Yun lang. Sabi mo lang na ito yung area ko, then shoutout kita sa next vlog. Hanggang sa muli, ako nga po pala. Oh, pop, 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 pop. Shoutout nga pala kay ano. Teka lang. <laughs> Taga Arizona. Sa next vlog na lang kita si shoutout, nakalimutan ko. Pero shoutout kay Daniel. Yan, shoutout ko yung ano, yung loft name mo sa next vlog, medyo nakalimutan ko lang. Sorry tol. Pero yun nga, pangalan mo Daniel. First sabak niya sa ano, sa club nila, nag-champion siya. Maraming maraming salamat dahil napaka-solid talaga ng mga Pilipino dito sa US. Yan. Champion siya. First sabak na pa lang sa ating ano, tawag dito sa club doon sa Arizona. So, yung loft name mo sa susunod na next vlog. Alright, let's go.